Mura din.
Oo nga. Ganda talaga dito, no? So, talagang itim-itim dito? Ay, ano, yung alika, anong tawag nun? Nung das?
Mm.
Ay, ang cute naman ng ano nyo, pomelo. Grabe na to, ang baba lang ng pomelo, oh. <laughs> Ay, ayan, oh, isang dangkal lang mula sa lupa. Anong tawag nito? Ito ba yung binibinta nila?
Hindi naman nabibenta yan, mapait.
Mapait yan?
Mm.
Hindi siya nakain? Bakit tinanim?
Ewan ko dyan sa ano.
Sayang naman. Hello. Cute naman ang dugi nito. Ouch, Pawi. Pala away ko. Hindi ko makablog ng maayos kasi inaway niya ako. Ayan na yung garden nila, oh. Tara, let's go. Hindi nakasama yung dalawa.
Yung dalawa.
Si Sheila at saka si ano.
Bira, may mapalabas yun.
Sa ano?
Sa loob lang.
Sa loob lang lagi yan.
Sa module nila.
Mm.
Chico, Chico, Chico kayo dyan. Chico. So, lagi na kayo naka-harvest dito?
Wala pa, ano pa lang yan? Bago pa lang yan.
Bago pa lang. Ang cute. Ang dami. Ilang puno to? Dami. Wow, farm. Ito talaga yung farm. Farm ni Boyet and Ima. <laughs> Grabe nitong alaga ko. Ayaw magbaba.
Hawakan mo nga daw siya.
Sana magbunga yung mangga na yan para maabot ko. Ito oh, ang daming bunga. Ang daming bunga ng Chico oh. Ba't parang ang dilim?
Kasi ano eh.
<laughs>